Mga igan, yan. Yung lugar na yan, diyan ako kumukuha ng ano, uh, yung subdivision na kinuha ko ng punla. Yan, dyan, no? Sa taas. Mga igan, yan. Yung lugar na yan, diyan ako kumukuha ng ano, uh, yung subdivision na kinuha ko ng punla. Yan, dyan, no? Punla ng kamatis, talong, yan. Kasi yung aking talong, tsaka yung kamatis, inabot nung baha. Pag umulan na malakas, uh, nabababad. Kaya papanibagong tanim ako ng talong ngayon. Ayan. Ayan. Diyan naman tayo kukuha ng ano, ng lupa. Ayan, ayan. Lalagyan na natin ng dumi ng kabayo, ihahalo na natin. Ilalagay ko sa tray ang pagtatanim. Hindi ko na ididirekta sa lupa. Akit na tayo. Kukuha na tayo ng lagayan ng lupa. Tsaka ng dumi ng kabayo. Sakay na tayo ng bisikleta. Ayan mga igan. Dala na ako ng ano, kutsara. Kuha na tayo ng lupa. Ay mga igan. Kuha na tayo.
Kalahati lang eh. Ang layo ng kinuha ng ko yan. Ah, mabigat, baka hindi ko makaya. Kaya ito maraming ano, galing sapa ito. Ah, dito tinambak. Ayan. Sa bakanteng lupa. Oh. Kaya mataba rin lupa niyan. Ayan. Kaya igan, okay na yan. Mapupuno pa yan pagka hinalo ko pa yung dumi ng baboy. Ayan, lumalakas na ulang. Oh, didilim. Eh, mga igan. Ayan, mga igan, ito yung dito yung lugar yung kinuha ko ng kamatis tsaka talong. Oh. Eh, may napansin akong kamatis. Ayan oh. Kamatis. Isa lang pala. Kala ko kamatis yung isa eh. Hindi, pito na kamatis ko ron. Ayan, diyan ka muna. Halo natin. Tae ng kabayo ito. Dami nito. Dami yan. Ihalo natin yung lupa. Ayan, dito.
Ah. Ay, mga igan, salamat. Dumating na ako rito sa amin. Ang layo pa, no? Ay, nga akin, oh. Yung sa dulo. Grabe. Ay, babad muna itong kamatis. Malalante ito. Ah. Babad muna natin sa tubig para hindi malanta. Maya maya ko na itatanim yan. Yan. Kunin muna natin yung tray. Yan. Dito ko tinago eh. Limang piraso eh. Yan. Plastic. Tinubunan ng kabuting, kabuting ligaw. Yan. Kaya yung ito, tayo ito ng kabayo. Hmm. Nasa tayo.
Kabibili ko lang. Tatanim ko na. Para madaling damputin. Ito na lang. Yan. Tiga, tigalawa. Tiga, tigalawa lang. Para sigurado buhay ang isa. Mamatay man ang isa. Ay.
Ay, dito natin ilalagay. Yan. Diligan na natin. Putos pala balde. Yan. Sa taas. Ay, nalagyan ko na ng dami. Eh wala, hindi ko hindi ko nakuha na ng video dahil wala maghahawak ng ano eh. Nag-iisa lang ako eh. Wala maghahawak ng camera. Ayan. Ayun pa sa ibabaw. Bali lima.